Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ngayong playoffs ay dumadami na nga ang fans si Tyrese Haliburton dahil small market team ang Indiana Pacers, hindi madami nakakapanood sa kanila dahil hindi din nga sila madalas na ipalabas sa national TV. Ang madalas nga dyan ay ang Lakers, Warriors, Mavs, Celtics o kung ano pa man ang mga big market teams. Subalit ngayong playoffs ay nakikita na nga ng mga fans ang galing ni Tyrese Haliburton as a player. Sa Game 4 versus Knicks ay siya nga naging unang player sa playoffs history na gumawa ng 32 points, 12 rebounds, 15 assists, 4 steals, and 0 turnovers. Ang kagandahan nga sa nilalaro ni Haliburton ay hindi niya kailangan gumawa ng puntos para gumawa ng impact sa game. Obviously, makakatulong ang gumawa ng puntos, subalit literal na kahit 0 points siya ay kaya niya maging difference maker dahil siya nga ang makina ng opensa ng Pacers. Kapag nahawakan niya ang bola ay tingin kaagad sa unahan at naghahanap na kaagad ito ng open teammate. Siya nga ang nagpupush ng pace para sa Pacers team na ito. Para sa mga 2000s o 90s basketball fans ay very refreshing nga ang makita si Haliburton na isang traditional pass first point guard sa panahon ngayon na halos lahat na ay scoring guard. Ngayon nga ay isang panalo na lamang kailangan nila at makakabalik na sila sa NBA Finals matapos ang higit pa sa 2 dekada. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Kevin Durant. Alam ng lahat, ngayong off-season ay very likely na malipat ng team si KD dahil si Bradley Beal ay hindi nila pwedeng i-trade dahil sa no trade clause ito sa kanyang kontrata. Si Devin Booker naman ang mas bata na franchise player at si KD naman ang next available superstar na pwede mong i-trade kung saan madami ang pwede mong makuha na kapalit nito dahil hindi nga nakapasok ang Phoenix Suns sa playoffs o kahit sa play-in tournament man lang, at kung gusto mo nga ng ibang resulta ay kailangan mo ngang gumawa ng pagbabago. Ayon kay Shams ng ESPN ay may mutual interest si Kevin Durant at ang San Antonio Spurs noong trade deadline. Hindi lang ito natuloy. Subalit ngayon nga ay kompleto ng assets ang Spurs at may number 2 pick at number 14 pick pa sila sa darating na NBA draft. Easily ay pwede nga nilang makuha si KD, lalo na at sa Texas din ito nagkolehiyo at may deep connection ito sa state na ito. At madalas din nga silang mag-workout ni Wemby na magkasama sa off-season. So pwede nga magkaroon sila ng Big 4 ni De'Aaron Fox, Victor Wembanyama, Stephon Castle at KD. At sino pa nga ba ang perfect mentor para kay Wemby kundi si KD na kanyang idolo at unquestionable ang work ethic? One of the all-time greats at nananatiling one of the best players kung individual stats lang naman ang pag-uusapan. Sa ngayon, ang main priority ng San Antonio Spurs ay ang makuha ang isa kay Giannis Antetokounmpo o kaya naman kay Kevin Durant bilang ang superstar na tutulong kay Wemby at De'Aaron Fox to take the next level at maging legit contender sa napakatinding Western Conference. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?